Ayos. Guys, guys, mag-alis tayo guys sa kuan guys, kay marami ng lumot. Marami ng mga kuan, ano, lumot. Alisan namin guys. Mga kuan na ka, guys, makapal na ang lumot guys. Gamitan natin ito guys. Imol. Makuha ang mga lumot. Maalis ang mga lumot guys. Ay, ano na tayo guys, may pampain na tayo guys. Nanguha ko guys, meron tayong pampain na hipon. Nandito ng hipon natin guys. Ito guys. Ito guys, meron na tayo nito guys. Hipon guys, pampain. Kinuha ko dyan guys. Ready na ito guys para pang huli ng isda. Sige guys, dito lang muna guys. Kay mag-aris pa ako guys sa bangka. Bye bye guys.
A few moments later.
Magandang hapon guys. Hapon naman guys. Uwi na siguro tayo ngayon guys. Minsan man lang nagpahuli ang kabayas guys. Hindi masyado. Hindi tulad kahapon na ano, dami-dami tayo kahapon. Ayos. Wala pang isa.
Masyadong mainit kahit hapon na guys. Uwi tayo guys. Maya maya guys. Doon bandang Naval guys. Ulan na guys, oh. Ulan na. Dito maliwanag masyadong araw. Kabila. Kaya minsan lang nagpahuli ang isda. Sige guys. Dito lang muna guys kasi ano na lang ako mamaya guys, mag video sa nahuli namin isda ngayon. Doon na lang sa tabi guys, sa bahay. Uwi. Sige guys, maraming salamat guys sa inyong pagpanood. Bye bye guys, ingat kayo palagi. Bye bye.
2 hours later.
Guys, magandang hapon guys. Ito na naman ang bagong huli natin guys ngayon. Ito guys, 11 pinggan guys. 11 pinggan ang nasa pinggan guys. Ang andito pa sa may planggana guys. Ito hindi na nailagay sa pinggan kasi wala nang pinggan. Ito na lang sa planggana guys. Ang nandito sa pinggan guys, 11. 11 pinggan guys. Ito guys, lahat guys oh.
Ito, 11 pinggan guys. Pati mayroon pa sa planggana guys. Oh. Ito ang huli natin ngayon guys. Oh, sige guys, dito lang muna guys. Bukas na naman ulit. Okay guys, bye bye guys. Ingat kayo palagi.